Dapat daw na magsilbing mahigpit na babala sa mga opisyal ng gobyerno na sumusubok sa ginagawa ngayong hakbang ng kasalukuyang administrasyon na linisin ang mga ahensya ng gobyerno. Ang naging preventive suspension order nga laban sa isang daan tatlumpu't siyam na opisyal at empleyado ng National Food Authority kaugnayan sa maanumalyang rice deals sa traders. Ito ang inahayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior At noon ngang linggo nang sinuspinde ng Ombudsman uh, ng anim na buwan si National Food Authority Administrator Roderico Bioco at isang daan tatlumpu't walong iba pa mula sa ahensya. Sa gitna yan ng patuloy pa ring investigasyon sa umano'y maanumalyang bentahan ng rice buffer stocks. Naging epektibo ang suspension order na ito noon lamang o nito lamang araw ng Lunes, Marso four. Bunsod nga ng pagkakasuspende kay National Food Authority Administrator Bioco, humalili muna bilang pansamantalang National Food Authority Administrator si Department of Agriculture Secretary Laurel. Ipinaliwanag din ng kalihim na ang preventive suspension ay magbibigay din daan sa ombudsman na mangalap pa ng mga dokumento at ebidensya kaugnay ng umano'y pagbebenta ng rice buffer stocks na labis na makakasama, makakasamaan niya sa pamahalaan. Bukas naman ang ahensya ng Department of Agriculture sa sinuman na nais tumulong sa isinasagawang investigasyon kaugnay sa naturang issue. Noong huling bahagi nga ng Pebrero, sinabi ng Department of Agriculture na sinimulan na nila ang pagsisiyasat sa umano'y pagbebenta ng libo-libong toneladang bigas ng N F A sa ilang mga negosyante sa mababang presyo. Sinabi ng Department of Agriculture na ang pagbebentang ito ng National Food Authority ay hindi sumailalim sa karaniwang ginagawa na proseso ng bidding. Ngunit nilinaw naman ng N F A na ang bigas daw na ibinenta nito sa halagang twenty-five pesos kada kilo ay aging na at kailangan ng i-dispose dahil meron lamang itong maximum na oras ng pag-iimbak na tatlong buwan.
Sa mga karagdagan nating balita, nakikita nga ng Department of Agriculture ang manipulasyon sa presyo ng ilang uh, produkto at uh, dahilan ng pagsipa ng uh, presyo ng karneng baboy. Yan ay sa bahagi ng Visayas at ganoon din sa Mindanao. Ito ay sa gitna ng farm gate price ng baboy na nananatili namang mababa na nasa one hundred eighty pesos uh, kada kilo. Kinumpirma ni uh, Department of Agriculture spokesman Assistant Secretary Arnel de Mesa na tumaas ng sampung uh, piso kada kilo ang retail price ng baboy sa Visayas at Mindanao. Kaugnay nito, ayon pa sa Department of Agriculture, makikipagtulungan ito sa lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng Local Price Coordinating Council para malaman ang dahilan sa likod ng mataas na retail price at kung mayroon na nangyayaring manipulasyon sa presyo nito.
Inulit naman ni uh, Assistant Secretary De Mesa ang naunang naging pahayag ni Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairman Rosendo So na walang rason para magtaas sa presyo ng naturang produkto. Inihayag din ni De Mesa na walang gaanong pagbabago sa presyo ng manok at baboy nang suriin nila ang farm gate price ng mga ito. Nangyayari aniya ang pagtaas sa presyo sa pagitan ng retailers at ng traders at naobserbahan nga ang sampung piso kada kilo na pagtaas sa pork uh, uh, shoulder at uh, yung uh, parte ng uh, pork belly, uh, pati na yung uh, iba pang mga produkto kakibat ng naturang uh, mga produkto na nanggagaling sa mga babuyan, ngunit uh, mismo doon sa pinagmumulan nito, mababa pa rin naman ang presyo.